Ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob po. Kaya natakot po kami na Ng DPWH po, Your Honor.
Sa loob ng ano?
So yo, what's up mga kapobreng hilas? Isa na namang video reaction natin gagawin ngayon mga kapobreng hilas. Wawaw Builders! Kumanta na kung sino ang nasa likod ng Ghost Project sa flood control mga kapobre. Ito pong video mga kapor ay isa pong itong video reaction lamang mga kapor. So pakinggan natin at tingnan natin ang video na to dahil ang ex na DPWH pala ang nasa likod ng lahat ng Ghost Project mga kapor. So let's go!
So, mga opisyal ng DPWH.
Opo, Your Honor.
Dito po sa Bulacan, tama po ba?
Tama po, Your Honor.
At ilan po sa kanila ay nandito ngayon, tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay. Pwede mo ba sabihin na ito si Engineer Henry Alcantara, a district engineer dati? Tama po ba?
Hindi po, Your Honor. Ang nasabi po sa akin ni Sally po ay yung si, ano po, Chief.
Sino Chief?
Chief Bryce daw po.
Chief Ice, totoo ba na ginagamit itong lisensya ni Wawaw para sa mga ghost project?
Your Honor, lahat po ng sinasabi nila ay inutos lang po sa akin ng aking boss, Boss Henry Alcantara.
So, inuutusan ka lang ni Henry Alcantara, pati ba lahat ng ito, yung pagkukuha ng mga lisensya, etc. Tama po ba?
Hindi ko po kausap, wala po akong ano.
Hindi, yung anong sinasabi sa iyo ni District Engineer Alcantara? <clears throat> Paano? Anong utos? Anong utos?
Actually, lahat po ng iutos niya, ginagawa ko po. Ay,
Anong utos? Utos na gumawa ng Ghost Project
yung pagkuha po ng pera kay Sally, kay SYMS po.
Kay Sims. Ilang beses ka na nakakuha ng pera kay Sims?
Actually, hindi naman po personal na ako kumuha. Dinala lang po dun sa office ko. Doon din po pinakuha ni Boss Henry.